Nagtaas uli ng yellow alert ang National Grid Corporation of the Philippines o N G C P sa Luzon at Visayas Grid simula mamayang alauna ng hapon. Nasa two thousand five hundred megawatts kasi ang tinatayang demand mamayang hapon. Pero hanggang sa mahigit two thousand seven hundred megawatts lang ang kayang maisupply. Kasunod na nangyaring red alert naman kahapon sa Luzon at Visayas Grid, inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Energy na tiyakin na may sapat na supply ng kuryente sa bansa. Pinagtitipid niya rin sa kuryente ang mga opisina ng pamahalaan at nanawagan sa publiko na mag-adopt ng energy-efficient practices. Sa puntong ito, makakausap po natin si Energy Assistant Secretary Mario Marasigan. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC.
Magandang tanghali po, Miss Cheryl. Lalong-lalo na po sa inyong mga taga-subaybay.
Maraming salamat po sa oras. ASEC, sabi po ng N G C P, abay hindi pa naaabot yung projected peak demand sa kuryente sa kabila ng yellow at red alerts sa Luzon at Visayas Grid kahapon. Ano po ba ang uh, worst case scenario sakaling maabot yung projected peak mid-April?
Uh, maraming salamat po sa katanungan. Ano? Alam po natin na medyo may kalakihan na yung ating uh, demand profile ngayon at uh, lumalapit na nga po tayo doon sa ating uh, projected peak for the year. Pero hindi naman po natin inaasahan na ngayon lang ngayon na kagad mangyari yon. Ang insidente po kahapon ay walang kinalaman doon sa ating mga projections. Ito po ay isang insidente na naging emergency in terms of the actual scenario. Nagkaroon po ng pagkasira yung mga boiler tubes ng uh, Pagbilao Power Plant. So, kaya kinakailangan po nila na huminto sa serbisyo at i-repair yung problema po na yon.
Ah, ano po ang mga paghahanda rito ng Department of Energy, ASEC, para matiyak na may sapat na supply ng kuryente sa bansa katulad po ng bilin ni uh, Pangulong Bongbong Marcos?
Tama po kayo. Atin po sinusunod ang bilin ng ating ma- ma- mga bilin ng ating mahal na Pangulo. Kung kaya tayo po ay hindi sa lang sa ngayon. Actually po, bago pa lang po nag-umpisa ang taon, tayo po ay nanawagan na sa lahat ng ating uh, electric power industry stakeholders, buhat sa ating mga generating companies hanggang sa ating mga distribution uh, utilities na sana maging handa para nga po sa sitwasyon na kagaya na nangyari kahapon. At uh, ito naman po ay napatunayan natin na epektibo dahil uh, kahapon po kahit po meron tayo mga abiso na pwedeng magkaroon ng rotational brownout, naiwasan po ito dahil yung po ang ating mga contingency measures ay naisakatuparan at nakatulong para maiwasan po yun nga pong pagkakaroon ng rotational brownout.
At base nga po sa inyong pagtutok at pagbabantay sa monitoring, abay talaga po ba, may sasa-, sasapat naman po ba to hanggang sa susunod na buwan?
Um, tama po kayo. Sa ina, inaasahan po natin ang madali ang pagbabalik sa serbisyo ng ating mga power plants na kung saan ngayon ay naka-outage dahil po sa iba't ibang kadahilanan. Sa katunayan po, yung pong na, nawala kahapon na planta, inaasahan po natin yan na babalik na po sa uh, April twenty at yung pong isang planta ng Masinloc ay babalik na rin po yan sa katapusan ng buwan. Kaya uh, inaasahan po natin na magiging sufisyente ulit at uh, tama lang sa ating demand ang uh, serbisyo natin ng kuryente.
Kumusta rin po yung pakikipag-ugnayan po ng ah, D O E sa Meralco at mga kooperatiba kasunod po ng pagnipis ng supply ng kuryente?
Ah, tama po kayo. Kami po ay may patuloy na ugnayan sa mga ito, sa mga distribution utilities at electric cooperatives na maging handa. Unang-una po, sinabihan na po natin sila na dapat po ay na-identify muna nila ano ba yung mga vital facilities na dapat magkaroon ng continuous uh, services na kahit po magkaroon ng rotational brownout, mapapangalagaan po natin ng mga ito. At uh, kasama po noon, eh, kung sakali nga po natin na magkaroon ng brownout, ano po yung alternative means natin para mabigyan, mabigyan ng uh, supplementary ano po, solution. Kagaya po ng pagtatayo o paglalagay ng uh, karapat-dapat na generating uh, diesel genset para po dito sa mga vital facilities. Pangalawa po, sinabihan na po natin ang ating mga distribution utilities na sana mangalap sila ng pwedeng mga participants sa tinatawag nating Interruptible Load Program. Kagaya po kahapon, naging successful po yung implementation ng I L P program natin at meron pong contribution na halos three hundred megawatts ang nabawas sa grid natin dahil ang ating malalaking consumer ay nag-deload po or nagbawas ng kanilang demand or gumamit sila pasamantala ng kanilang sariling generating facilities sa halip na kumuha ng supply sa grid. Kasama po yun sa ating programa. At uh, bukod po rito, sinabihan din po natin ang mga distribution utilities na natin na dapat na inspection nila ang lahat ng linya at facilities nila para sa pagdidistribute ng kuryente para po maiwasan naman yung outages na nanggagaling mismo sa kanilang mga facilities.
Paano rin po sinisiguro ng D O E na nasusunod nga po ng mga ahensya ng pamahalaan yung panawagan ni P B B M na magtipid sa paggamit ng kuryente?
Patuloy po, ma'am, ang ating pakikipag-ugnayan. Direct communication po tayo aside po sa iba't ibang mga platform na ginagamit natin para sa madali ang pagre-report nila ng ano, anumang insidente na pwedeng mangyari. So actually po, kagaya po na nangyari kahapon, direkta po kami nakikipag-usap sa operator o doon sa manage- manager po ng uh, planta para po makasigurado tayo na validated po yung lahat ng information na nakukuha natin.
Mm-hmm.
Hindi po, baka simula pa lamang ito, ASEC, yung naririnig po natin sa balita na naglabas ng yellow or red alert. Ano po? Ah, dahil mahaba-haba pa po itong epekto ng El Nino. Paalala po at tips sa publiko kung paano ba tayo, kami, tayo makakatulong po sa pagtitipid ng kuryente.
Maraming salamat po sa pagkakataon. Kami po nga, kami po ay nananawagan sa ating mga electricity consumers na kung uh, maaari po ay mag-practice po tayo ng energy efficiency and conservation. Uh, madali naman po ito, hindi po mahirap uh, gawin. At tayo po lang ay nasa wastong paggamit ng kuryente. Halimbawa, siguraduhin po natin na patay ang mga ilaw sa mga lugar na hindi natin ginagamit. Hinuhugot po natin yung mga plug kapag ka ang isang appliance natin ay hindi rin natin ginagamit. At uh, sa paggamit po ng aircon, hindi po natin pinagbabawal na gumamit ng aircon dahil mainit nga po. Pero sana po tama yung setting natin. Sa halip na iset natin ng eighteen o twenty degrees, pwede naman po na gamitin natin uh, twenty-five degrees natin ang setting. Komportable po tayo sa twenty-five degrees. Uh, kahit ibaba po natin ng konti yon para mapanatili lang po natin na yung environment natin ay twenty-five degrees. Mahirap din po kasi na sobrang lamig sa ating lugar. Sa oras na tayo lumabas, so sobra naman ang init, baka po maging sanhi din ito ng ating pagkakasakit.
Marami pong salamat sa inyong oras, ASEC Mario Marasigan ng Department of Energy.